Alimasag na malalaki, punta kayo sa akin. <laughs> Kukunin lang kita para kainin. Kunjita. Ay, pakuha. <laughs> Ayaw pakuha eh. Puta ka, ayaw pakuha sa akin ha. Ako ng teteng. Ayun, nakuha ko na. Nakuha ko na. Lumakad, akin ka na. Belat mo, pusit ka. Katas na kita. Yun, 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 yun. <laughs> Dalawa oh. <laughs> Oops, dalawa na nahuli ko. Ayan, oo. Oh. Oh, may nakuha ko, dalawa oh. <laughs> Pinaghirapan ko yan. <laughs> Isang babae, isang lalaki. Oo, oh, nag-iindutan. Alin dyan ang buntis daw? <laughs> Tanggalin mo muna yan. Ayun.
Shoot mo.
Ayun. Ano yan, pusit? Pa, kuha na rin pusit ah. Ito, ito, ito oh. Kunin ko to ba? Ayun. Kuha ka. Kumakain ka pa ha.
Aray ko, kinagat din ako ng pusit.
Laki oh. Pa.
Putang ina.
Ha?
Ala, ala. Akin na yung pusit.
Kakaga. Uy, number 1. May dagta ng pusit.
Oh.
<laughs> Oo.
Naipon, di nakabuga kanina eh. Nasakal ko eh. Video mo ako!
Mr. George, you have paired, ha? <laughs> See?
So I got one fishing t-shirt now.
Squib Inc.
This is the regular fishing t-shirt.
Yeah.
See? Video, video.
<laughs> You got paired today. <laughs>
I want to catch one pussy.
Pusit?
Yeah.
Very fast.
That's why I want to catch that.
Nasaan na ang pusit? Ito pre oh. Butete.
Tete yan.
<laughs> Pangit yan.
Ay, pabuti ito oh. Laki oh.
Ano, parang palaka eh. Wala na tayong mahanap ah. Punong-puno na yung balde natin oh. Patingin nga. Ilan yan?
Ayan, pusit oh. Yung huli ko kanina.
Alas 4 na ng umaga, uwian na.
Ano yun? Ano ka lang?
Baka pagi.
Huli na? Wala na. Kukuha ang isang
Oops, wala. Wala na akong mahanap eh. Kanina ang dami. Ito ano to? Kuhol. <laughs> Kasi ito tumatago ng mga crabs. Ito mga crabs dito. Wala. Mapi. To. <laughs> Huli ka sa akin. Huli ka sa akin. Kala mo ah. Oops, lalaban. Oh. Oops, lalaban ka pa ah. Yun, <laughs> pako yan. Saan na? Wala na. Labo na. Next attraction. Kaya mo na yun. Ito. Tulog to, tulog. Ah, pikit mo na yung mata mo. Kainin naman kita eh. Hindi kita pa pababayaan. Kaya kumain ka lang. Sige, kumain ka muna. Oops. Ah! <laughs> Naku, may gloves lang ako kanina ka pa nahuli. Gunggong ka eh. <laughs> Lalaban ang puta.
Oops. <laughs> Tatago ka pa, ah. Ha? Saan ka na? Wala na, wala na naman. Hirap kunin eh. Ito, ito, ito. Tulog. Yun, may nahuli na naman ako. Isang maliit. Ayun! <laughs> Nagagat pa. Ito, ito, laki oh. Tusok. Yung hinuli ko kanina eh. Wala man lang akong gloves eh. Pero at least nakakuha na rin. O, alas 4 na, wala pa si Jamal.
Tawagan na.
Hindi na tayo uuwi. Dito na. <laughs>
Diretso video na yan.
Saan? Saan? Paano mo nakita? <laughs> Kuko.
Ayun o, liwanag. Yan pala eh.
Dalawa kaming baliw dito sa Yanbu.
Yan, ligo na tayo.
Ito, pre oh. Naglalaro pa eh. Ah, malambot na. Bayaan mo na yan. Mamamatay na yan.
Ganon, pagka malambot, mamamatay?
Oo.
Di ba pwedeng papahinga muna?
Doon ka sa, ano, sa, doon ka sa, <laughs> hindi ko mataba.
Lalakad?
Ayun, yun, <laughs> natamaan ko. Ano, buhay ka pa, no? Nani.
Ha? Ayun na.
Diyan na ba?
Oy, andyan na si Jamal, oy!
Oh, bye-bye.
Ayan na!